Yung mga dito na sa tayo sa mga turutot, no, sa mga uh, singkwenta singkwenta lang po ito mga guys, sa mga turutot tayo. So update tayo mga price dito kung ano mapangato pwede natin makuha dito sa mga price dito sa mga paninda tayo dito sa Quiapo, no. twenty, singkwenta mga guys. Depende sa laki.
Tatlo isang daan.
Ayan, mga katulad nun.
Tatlo isang daan.
Ito malalaki ang ano, ah, uh, singkwenta yung malalaki ang mga ganyan, singkwenta. Yan, mga ganyan. Yan. Eh, yung twenty na naman siya. Mga ganyan mga uh, pili po. Yun, ano naman yun sa mga yung malalaking tro. Yan. Pare sila yung malalaki niyan, no? singkwenta pesos lang din yan mga ganyan. Yung malaki, magkano yan?
Same lang din po sa may ano.
Ay, ito ba yon?
Yes.
Ah, ben, ah, singkwenta lang to.
Wala yun.
Ay, mahaba pala to pag uh, symbol mo pala. Pag sinitap mo siya, yun pala yung kahaba ng mga isa, no?
Dinudugtong.
Pag sinitap mo.
Parang sungay yung ano, style.
Oo, mahaba siya. Pero singkwenta mga trotot, pero maganda na rin sa mga, oh,
Ito, ganun din to. Ganun din to, ate.
Ito po ay yung sa dulo, sa dulo.
yun na yun.
Ayun, sa dulo.
Ito naman, ayun po yung bulaklak.
So, mas maganda na rin yun. Hmm, yun. Sa mga bulaklak po mga guys. So, yan.
Ito po kay ma'am.
Tag
Ma'am, anong pangalan niyo po, ma'am?
ito. singkwenta. Yan dito.
Abril.
Abril. Sa mga dito lang sa mga ano mga guys.
Kay Ma'am Abril. Dito po sa ano tayo, sa may Quiapo.
Sa may Quiapo Church po tayo dito sa Ilira na sa looban to, no. Dito po mga guys. So ito po yung singkwenta mga guys. Yan. singkwenta, no?
Yes.
Ayan, singkwenta to mga guys. Ayan, mahaba na rin, maganda na rin to pag ano.
Ayan sa mga ano ha.
Ibang-ibang mga color dito mga guys.
Kung ayaw magpaputok, sa turutot na lang po kayo.
Oh, dito na masigurado ka na.
Para Check po tayo.
So yun, dito po. Mga guys, so dito naman tayo sa ano, yung mga kung ano pa. Uy, galing nito. Ganda to ah. Ano to? Ang ganda ng pinya oh. Yan oh. Sa mga pinya natin mga guys oh. Ay, bigat. Ang laki oh. Ang ganda ng pinya mga guys oh. Ano to? Pin ano siya? Pag binalatan oh, may laman niya oh, talagang display lang. Ah, ganyan din oh, yun. Kaya palang bigat eh. Oh, yan mga guys, yung pinya, ibang klase yung pinya mga guys, oh, ang ganda oh. So magkano per kilo po rito mga kilo? Por per piraso? Ah, isang isang piraso mga iso, two fifty. Yun, napakaibang klase yung pinya natin, no. So itong bintahan po sa mga pinya po natin, so one hundred bawat piraso po mga guys yan. So may mga, mga saging po tayo, mga uh, tumpok-tumpok na rin, no. Yan, mga rin tayo rito. Dito sa dito lang sa mga dito tayo sa Quiapo mga guys, napaka solid dito kung ma, ano makita natin, pwede natin ma-update dito sa mga ano doon tayo. Salamat. Ah. Dito naman tayo sa ay sorry, sa mga prutas tayo.
Tamis po siya. two hundred daw per kilo.
Ayan, dito tayo sa may ano.
Ano, pag one years old?
Ah,
seventy-two.
dito sa mga tumpukan naman tayo sa mga ano mga guys. Yun mga so New Year na, ito na po yung sa tumpok sa apat na piraso, one hundred sa mga guys. Yung mga orange. So may ah, limo naman tayo dito sa tumpok mga guys. So apat na piraso naman fifty naman mga guys yan. Mga ganyan tumpukan mga guys. Tumpukan sa mga prutas. Yan, ano po. Oh, shout out po. Good morning po sir. Happy New Year po sa inyo. Ah, shout out po.
Hello, kumusta kayo lahat dyan?
Oh. Saan pang galing kayo ng boss? Saan galing pa kanyan? Taga.
Francisco.
O yun, sabi ko na abay, parang sa itsura mo lang sa pananayo, alam ko na, nasasabi ko na talaga eh.
Salamat.
Ah, ah, balikbayan po kayo boss. Balikbayan po sa ibang bansa po.
Anong
Ah, Tony Vlog po. Ah, shout out po sa mga ah, from Francisco po. Ayan, shout out po sa boss.
Taga San Francisco Bay Area, California.
Ah, oh, shout out po sa mga katulad sa mga kapwa O F W na mga from ah, oh, yan, sa Quiapo.
Dumalaw kayo rito sa Quiapo.
So ito lang, dapat mamimili talaga ngayong araw na to kasi bukas pag uh, sabay-sabay ka, no? Daming tao lalo, no? Dito para mas maaga na, agahan na natin sa hindi tayo sumasabay din sa volume ng tao. Okay. Oh, dito tayo sa salamat po, shout out po. May Happy New Year po.
Tony, Tony Vlog.
Tony Vlog po, shout out po sa inyo. So Merry Christmas po, Happy New Year po sa inyo. So dito tayo sa mga pwede natin ma-update dito mga guys, uh, dito tayo sa Quiapo. Okay. So dito naman tayo sa mga ano. Yun, mayroon tayong mga grapes dito mga guys.
Ah, dito tayo sa mga grapes mga guys. So, ito. Sa grapes. Ah, good morning po. So, ma'am po ito. Magkano po sa grapes natin?
one twenty po ang ano, kalahati.
Kalahati po ito, ma'am.
Opo.
So, yan mga guys. So, dito sa kalahati, one twenty po ang kalahati. Ah, nasa two hundred forty.
two forty ang
two forty per kilo po sa mga ganito. Ano yung seedless po?
seedless po.
Ayun, sa mga ganitong ano seedless natin ng mga uh, grapes natin, ha.
Magandang klase yan.
Yan, napapaganda.
thirty-five.
So, siyempre, hindi naman tayo papayag na uh, uh, hindi natin matesting. Matesting natin, ha.
Sige.
Uh, yan, dito sa butel-butel tayo. Magtesting si Tony Vlog. O, yan, dito sa testing natin kung matamis. Okay, masarap mga guys. So, dito sa ano, mamili na kayo dito, matamis ang grapes ni ate. O, kasi tinisting ni Tony Vlog, ha. Yan, dito sa mga grapes. So, Happy New Year po sa inyo. Happy New Year. Okay, okay. Good, good naman sa mga gandang lasa naman natin, no. Matamis ang grapes ni ate.
Ayan o, napakaganda o.
Yan, napakaganda. Sariwang sariwa pa, oh. Ayan, oh. Ayun, sa isang buhigan talaga. Isang pilingan talaga. I expect na to mga nasa isang kilo na yan. Ano?
Sobra isang kilo to.
Ayun, mahagit ko lang kulang ng isa't kala, ah, isa't one fourth, no? So, super, ganun na. Alam niyo na sa mga isang pilingan, yung ganung takbuhan mga guys. Ayan. Ayan, no. Solid na to. So, invite mo naman sila, te.
Bumili na kayo dito sa Villalobos ng ano. Tapat lang ng Emperor Villalobos.
Oh, dito tayo sa Quiapo, no? Sa street lang ng Quiapo ng uh, Quiapo Church po ito mga guys. Dito sa ah, uh, ayan, dito po sa mga ano, dito marami ka mabibili at marami na dito sa mga tinda sa Hilera ito mga guys.
Tapat lang ng Emperor, oh, masarap ang ubas.
Ay, salamat eh. <laughs> Sa mga paninda rin dito sa mga ano, no? Yung mga prutas dito mga guys. Uh, pukan. Kaya sa mga ang tawag nito, sa mga ganyan, mga singkwenta tumpa sa mga ah, pakwan, isang daan pero isang piraso po mga guys, pakwan natin, no, sa mga pakwan. So ito naman Chico. So one fifty per ah, kalahating kilo mga guys, one fifty. Dito naman tayo sa suwa mga guys. Sa suwa naman natin, mayroon ng tag thirty ang isa, may forty ang isa. Yan. So yan naman tayo dito mga guys. So dito sa mga tumpukan po mga guys. Sa so mga tumpukan naman natin na uh, orange, no? Oh, one hundred. So orange one hundred. So mantanas po natin mga guys. So tatlong piraso o oh, apat na piraso one hundred ang tumpok din mga guys yan. So mayroon na tayo peras naman dito. Apat na piraso naman din sa one hundred din mga guys peras, no? Uh, alright. So iba't iba't na mga ano dito. Okay.
Leonardi! May sinabi kayo sa ba?
Yan. So mga magkano per kilo to?
one hundred sa hinog na, boss.
Oh, sa one hundred per kilo dito sa mga ganitong lakatan mga guys. Oh, yan, no? one hundred. Yan, mga one hundred to per kilo to mga saging dito. Ayan, mga to mga guys. Okay. Oh, good morning. Pako ha. So mga guys, so may kat-kat tayo rito sa mga tumpukan naman dito, no. Ah, dalandan, ah, dalandan, no? Dalandan. So ang presyohan dito mga tumpok nito mga guys. So ano, ah, fifty pesos lang sa mga ganang dalandan, no. Ah, fifty pesos lang din mga. So mayroon naman tayo rito ang tumpukan doon sa mga orange natin, sa mga ganito. Ang tumpukan nila na ay fifty naman bawat ah, balot mga guys, yung tumpukan to. So mayroon tayo ng mga kat-kat naman natin dito mga guys, oh. Ito. Yung mga bilog-bilog na yun, benta natin sa mga bagong taon na to. Sa bilog-bilog, no. Ito, te, magkano to? Ah, fifty rin din po ito daw mga sa mga bilog-bilog to, fifty. Yan mga.
two forty po ito.
Hindi, di abot. Yan, dito tayo sa mga ano, mga prutas muna tayo update mga guys. Siyempre mga bagong taon na, siyempre update muna tayo sa mga about mga pra, sa mga prutas tayo. Kasi dito sa mga ano, so bagong taon. Ang ano natin, New Year natin ngayon sa mga bilog-bilog, no. So ito natin mayroon dito sa ano, uh, so one hundred po mga guys, so one hundred. So ito. Mayroon naman ito. Ma'am, magkano per ano to? Bigkisan, ha? two eighty per kilo. So mga ganitong prutas po mga guys, two eighty per kilo to.
Ito, matamis ba ito? Matamis?
Oh. Buksan mo, bayaran mo. <laughs> Sa fifty.
Magkano po isang ano nito?
So sa grapes natin, ma'am.
Pwedeng matikman?
Per kilo. Oh, ayan. So fifty per kilo.
Kunin mo lang, wala Para malaman namin kung matamis.
Oo. Oo, kunin mo na. Oh, yan. So mga guys, so mayroon tayo dito mga iba't ibang mga prutas to rito. Mayroon naman tayo dito sa mangga natin mga guys, no. Hmm. Oh, dito sa mangga. So may mangga po tayo. Sa mangga po natin, boss, magkano? one fifty per kilo to sa mangga. No? Napakadilaw, napakaganda to mga. Yan, so may mga orange naman tayo mga sa apat na pirasong orange natin. Yan, sa mga orange mayroon tayo. Yan. So dito lang. Yan. Magkano ulit yan? two eighty? two hundred per kilo. Yan po mga guys. Yung orange, ano, grapes natin. two hundred per kilo. So dito, ang limon natin, fifty per tumpok naman din mga guys. So mayroon naman din sa mansanas, ah, fifty pesos din ng bawat tumpokan ng mga guys. So halos magkapares-pares na mga presyohan din talaga niyan man din dito. So ito naman, mayroon naman tayo dito, oh. Seedless din na Ah, grapes na ano, tag ang kalahati one twenty mga siya. one twenty. Sa mga tumpukan naman ng cat-cat naman natin sa ito, cat-cat. Mayroon pa tayo tumpukan dito sa fifty naman puro.
Ilang piraso po ang kalahati nito?
Ayan. Ayan.
Ah, depende sa
So dito naman tayo sa dulo to mga isa, papasok tayo dyan sa loob. So update price tayo mga tungkol dyan sa mga prutas na ngayon sa itong darating na uh, bagong taon. So bukas na thirty-one. So yun na yung uh, kaganapan na sa ating pagsalubong ng taon po mga guys sa year two thousand twenty-five mga guys. Dito lang sa Quiapo tayo, no? Yan. So napakalaki ng mga saging mga guys. Ayan.